Aling Esther, bibilhin ko lahat yan. Tapos ipamigay mo sa daan.
No.
<laughs> Guys, pag nakita niyo si Aling Esther, Bilhan niyo nga po si Aling Esther.
Ako na lang nagbibigay.
Naglalakad siya from Palingon, Lingga.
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 Ay, Palingon.
Ah, Palingon hanggang dito sa Bañadero. Grabe. Sabi, Aling Esther, ilang taon ka na nag-aano? Naglalako?
1972.
Grabe, tingnan niyo si Aling Esther. 1972 pa siya naglalako ng tinapa. Bata pa po ako, kilala ko na siya, naglalako siya ng tinapa. Pero ngayon, grabe.
Grabe yung pagpupursige ni Aling Esther. 75 years old na siya, pero hanggang ngayon nagtitinda pa rin siya ng tinapa. Kaya kung makikita niyo po siya sa daan, sana mabilhan niyo po siya. Napakasipag po talaga ng tao na ito kasi talagang bata pa lang po ako ay siya ay nag-aalok na po talaga ng tinapa. Tapos natuwa ako nung makita ko siya kasi talagang nung bata ako, nandito sila sa harapan namin, lagi siya nagsasabing, "Oh, bili na kayo ng tinapa, tinapa." Kaya ang tawag namin sa kanya ay Aling Esther Tinapa. Isang nakakahanga kay Aling Esther ay wala po siyang iniinom na maintenance. Kaya yun din daw po ang pinagpapasalamat niya kay Lord kasi hindi siya umiinom ng maintenance at talagang malakas pa rin po talaga siya.